Hi guys, warning guys. Ito pala guys, ito ang Yamaha 18 HP mga low speed guys. Oh. 3 years ago na. Oh. Ito pala guys, oh. 18 HP. 3 years na guys. Oh. Tangki to guys. Ito rin plastic, tangki nga plastic guys, oh. Oh. Plastic pa rin to guys, oh. Diba? Tagal na to guys, oh. 3 years na guys, ah. Tibay pa. Tipid pa ng gasolina. Diba? Ito guys, dalawa to guys. May parating na bago ko guys na 19 HP nga low speed rin guys. Dito pa rin siya guys ilagay. Palitan ko to guys. Pag masira to, ipalit ko doon sa 18 19 guys. Low speed. Oh. Hi guys. Maayong hapon guys. Welcome to my vlog, my ARN'S FOX Vlog. Oh. Orange guys, mo gigamit ng guys nga ano? Island paint. Puti na siya guys, kari siya orange. Island paint ba. Wala gamit sa epoxy paint na guys. Lemon yellow niya akong pintal sa akong pambot guys. Aro puti ni guys, us kaning puti para rin sa kamuruti guys. Kami pong kuan sa tarikan og sa kamuruti. Mo na gipamalit na ko guys sa mo na gamit akong pintal guys sa nga nagamit ko epoxy paint mo na kusog nga pintal ron epoxy paint pang yun, matagalan gyud. Yung epoxy paint, no? Island paint. Ini puti, ara orange. Ara usa guys, mo ri lemon yellow guys. Lemon yellow guys, oh. Mo na gamit na nga brand sa lemon yellow guys. Mintal ron guys. Guys, oh. ARN'S FOX Vlog. Lapit na matapos guys.
So guys, ito ang pambot ng pak, guys, oh. Di pa natapos nagpintal. Nagbaradero siyang pax. Oh. Oh guys. Yutak ni Mamsa bay. Na. Kwadro di alas ba? Di na ka masiro kay na nakaisda. Karo mamsa aga di ka makabuhi pa ka. Pobre pa kandoy. Wala na pira, Andoy.
Way kwarta.
Way kwarta. Way kwarta. Wala kwarta sa Pangandoy. Oh. Nice kayo guys, oh. Drawing ah. Oh. Ano yung mga hinimong pambot na guys, oh.